Sabi niya noong March uh, twenty twenty-four, hindi namin matatanggap na may ibang korte sa labas ng bansa na mag-uutos sa ating mga pulis na sila ay mag-imbestiga.
Yun.
Hindi daw pwedeng utusan ng kahit sinong banyagang hukuman ng ating pulis na mag-imbestiga o mag-aresto.
Okey.
Kasi hindi namin kailangan kayo, sabi ni Pangulong Marcos sa I C C.
Oh. That time.
Yeah, noong twenty twenty-four yun, anong ginawa?
Oo, that time, oo.
Hmm, di ba pinaaresto si Duterte dahil ginagalang daw nila yung I C C warrant?
Oo.
O, ibig sabihin, may jurisdiction daw.
Bumaliktad.
O, kaya, kaya, kaya dapat bang paniwalaan si Pangulong Marcos? Kos, kos, kos.
My goodness.
Nang sabihin niya na wala, hindi niya pakikialaman yung pag-impeach kay pangalawang Pangulong Sara Duterte, kayo na maghusga base sa mga dating ikinikilos ng Pangulo kung siya ay kapanipaniwala.
Hmm. Pero attorney, nakalim
At yun na nga no, mga kabayan na pag-usapan nga po natin na ito pong panibagong pambubudol na naman po ha, ni Pangulong Junior, mga kabayan. Eh mantakin mo mga kabayan ha. Eh nakausap po o na-interview po ha. Ito po si Attorney Claire. Kaugnay nga po dito sa maaring mangyaring uh, impeachment. Di ba? Eh, may, naka, ano po yan eh. Nakahang yung impeachment na po yan. Eh natanong po siya kung ano nga daw po ha, ang tugon ng Pangulo kaugnay nga po dito sa impeachment. Eh mantakin niya mga kabayan ha. Sabi po, sabi daw po ng Pangulo sa kanya, kay Attorney Claire, eh mariin niya daw pong tinututulan <laughs> yung impeachment ni V P Inday Sara. Saan ka naman nakakita ng ganyan, no? Nakita po kasi ni Junior, mga kabayan, na malakas pa rin po yung mga Duterte. At yung mga alyansa po niya ay dumiretso po sa inidoro. <laughs> Kaya po tila, tila bagay nag-iba yung ihip ng hangin eh, mga kabayan. Bigla pong naging ayaw na po niya <laughs> sa impeachment. Kung babalikan po natin yung mga pronouncement po ng Pangulong to, ha? Eh, wag po tayo pabubudol. Bakit mga kabayan? Eh, sinabi na po niya yan nung nakaraan eh, di po ba? <laughs> Sinabi po niya yan nung nakaraan pa, last year. Ano pong sabi niya? Ayaw daw po niya kunyari sa sa impeachment, wag daw po gawin. Eh, mantakin mo, eh, unang-unang pumirma yung anak niya eh. <laughs> Di ba? Eh, kung sasabihin niya ayaw niya, tapos pumirma anak niya, ano yung anak niya? Engot. Di ba? Sinong engot sa kanilang dalawa? Yung tatay o yung anak? Di ba? Sabihin niya ayaw niya, tapos yung anak niya pipirma, unang-una ba? Di ba? Sino ba lolokohin ng mga to? Pangalawa, yung kay Pangulong Duterte, di ba? Ano sabi niya last year? Ha? Wag daw, ayaw daw papasukin yung I C C. Nasa soberanya ng Pilipinas. O ano nangyari?
In special delivery pa kayo, Pangulo. Doon sa The Hague, in special delivery pa si Pangulo Duterte. O ngayon, nandun po sa The Hague. Ngayon, mga kabayan, nung nakita po niya malakas pa ang mga Duterte, biglang kakambyo na wag daw ulit, ayaw daw niya ulit sa impeachment. Sino po maniniwala sa engot na to, mga kabayan, ha? Sino po maniniwala? Engot na lang po talaga yung maniniwala dito, mga kabayan. Ha? Mapapabudol na naman ba tayo? <laughs> Para hindi na po tayo nasanay, mga kabayan. Eh. Di po ba? Ilang beses po nagsasabi ng ganyan, iba naman po yung ginagawa. Di ba? Baliktad po eh. Kung ano po yung sasabihin, baliktad po sa ginagawa. Maniniwala pa po ba tayo sa taong to? Okay, kayo na lang po magpasya. O ito, papanoorin po natin ha, kung ano po yung pronouncement ni Attorney Topacio patungkol dyan. Ha. At kung bago ka pa nga lang sa akin channel, huwag makakalimutang i-hit and like at subscribe button para updated ka sa mga uploads ko araw-araw. O, kabayan ha, hindi na po natin kayo patagalin pa. Panoorin na po natin to si Attorney Topacio. Attorney Topacio! <laughs> Ah, good morning po, Attorney. Pasok po!
'Yan.
Oo, kasi sa dami po ng bumabati eh, na-ex, grabe, walang, walang tigil eh.
Sige po. Ngayon
Eto, meron ditong gustong italaka yung isang kaibigan natin. La, maganda sana yung kung uh, nakikita ko kasi medyo nabibitin yung aking internet.
Opo.
Oo, marami yatang gumagamit eh. Anyway, mm-hmm.
Hmm.
Yan ha, ito. M- meron daw kasi, talaga daw uh, ngayong araw na ito ay nagsalita ang opisyal na tagapagsalita ng ating Pangulo.
Oh. Okey.
Yung paborito mo, best friend mo.
Oh, talaga?
Mm-hmm. Yan.
Okey.
Si Undersecretary Claire Castro. <laughs>
Ah.
Ah, the funniest woman in the Philippines today.
Hello po. <chuckles>
Talo pa niya si Ai Ai de las Alas, si Vice Ganda. Um, <laughs>
Maganda naman yun, si attorney. <laughs> Attorney Claire.
oo naman, maganda. Pati yung mga damit niya, di ba? Parang pareho yata sila ng couturier ni ano eh, ni Jinky Luistro.
Talaga si sir. Sige na nga.
<laughs> Di ba mahilig sila doon sa Maria Clara?
<chuckles> Opo, hmm.
Mm, di ba? Oh. Kasi, sabi niya,
Centrum Silver Advance for age fifty plus. Para feeling
eto, kayo nang bahala kung maniniwala kayo o hindi. Oh. Sabi niya, wala daw katotohanan. Absolutely.
Oh?
As in, absolutely.
Ang alin?
Absolutely. Absolutely nga. <laughs> Absolutely walang kat- katotohanan ang mga Kumakalat na balitang ang Pangulo daw ay tinutulak. Hindi tinutulak. Baka kung ano na naman sabihin nyo, pinagbibintangan natin yung Pangulo nagtutulak, ha?
<laughs>
Tinutulak yung impeachment! Hindi po kung ano kayo naman, oh?
Ah.
Baka, ha, baka kung ano sabihin nyo, tinutulak ang impeachment ni V P Sara.
Hindi eh.
At mariin!
Oo.
Mariin!
Opo, sabi niya ayaw niya, ayaw.
Sa, sa, paskita ba kung gaano kadiin?
Hindi!
Yan!
'Yan. <laughs>
<laughs> Mariin niyang itinatanggi ang ganong akusasyon.
Uh-huh.
Yan.
Stop na 'yan, stop, sabi nila.
Hindi, oh, ma, ano na eh, meron pa siyang isang tinatangging mariin. Pakita mo kung gaano kadiin.
An Hmm!
Yun!
<groans> <laughs>
Ganong kadiin. <laughs> Para tayong nag, ano, ano, <laughs> tayo tayong nagtitiris ng lisa.
Ano? Hmm. <laughs> Grabe.
<laughs> Okay, ng garapata. Mm.
Oh, nadurog na. Ano pa, sir?
<laughs> Tinatanggi rin niya na ang administrasyong ito ay kumpiyansa na matatanggal sa pwesto si Sara Duterte. Siyempre, paano mas masasabi yan pagkatapos ng resulta <laughs> ng eleksyon, di ba?
Oh.
Mm-mm. Sabi niya, there is no talk whatever, whatsoever, about being certain she'll be removed from office.
Mhm.
That kind of speculation is simply not true.
Ayun, fake news na naman.
Yan. Mm, fake news daw.
Ayan, oo.
Huwag daw kayong maniwala.
Tama.
Hindi daw totoo ang sinasabi ni Pangulong Marcos.
Hmm.
Ah, yung mga chismis. Chismis lang daw yon na gusto ni Pangulong Marcos na mm-mm, oo, yan.
Oh, yung mga intrigero at intrigera, 'yan, marami niyan.
Mm, mga intriga nyo.
Stop it.
Pero, eto, eto lang ang mabigat doon. Di ba sinasabi ni Pangulong Marcos na hindi daw siya, wala daw siya, ang, hindi daw siyang nasa likuran at hindi niya itutulak ang pagtanggal kay
Yung pero. Hmm. Ayun. <laughs> Okey.
pangalawang Pangulong Sara Duterte. Di ba?
Uh-huh.
Mm. Ngunit, eto, dapat bang paniwalaan ang sinasabi?
Ayan. 'Yan ang Uh-huh.
Eto, kayo maghusga sapagkat, kita nyo ha, noong March thirteen, twenty twenty-four, noong nakipagtagpo si Pangulong Marcos kay German Chancellor Olaf Scholz.
Hmm.
Olaf Scholz. Kasi di bang German guttural naman. Kung ang French nasal, yung sa, sa ilong lumalabas, ang German ay yung parang dumadahak eh.
Ah. Opo.
Olaf Scholz. Ganun yun eh. Olaf Scholz.
Okey.
Yan, oo. Kaya huwag mong gagawin yun kung may plema ka.
Oo, delikado.
Taltalsik sa mukha nung kausap mo yung plema mo.
<chuckles> Uy.
Mm-mm, pakahalay.
Excuse us.
Sabi niya, yung German Chancellor, yun ang parang presidente nila roon.
Okey po.
Yun ang head of uh, uh, government, yung Chancellor.
Mhm.
Sinabi niya daw, ayon dito, eto, government news to. Ha? Presidential Communications Office ang nagpahayag nito.
Okey.
Sinabi niya kay Scholz
<laughs>
na Ang I C C daw ay walang jurisdiction sa Pilipinas sapagkat gumagana naman daw ang ating justice system.
Ah. Ayun.
At hindi sila pa papayag na manghimasok ang I C C sa ating mga kaso rito.
Hmm. Ah, yes, napakinggan ko yun.
Hmm. Oo, mali daw ang panghihimasok ng I C C.
Opo.
Mm-mm. Sabi niya noong March uh, twenty twenty-four. Hmm. Sabi niya, hindi namin matatanggap na may ibang korte sa labas ng bansa na mag-uutos sa ating mga pulis na sila ay mag-imbestiga.
'Yon.
Hindi daw pwedeng utusan ng kahit sinong banyagang hukuman ng ating pulis na mag-imbestiga o mag-aresto.
Okey.
Kasi hindi namin kailangan kayo, sabi ni Pangulong Marcos sa I C C.
Oh. That time.
Yeah, noong twenty twenty-four yon, anong ginawa?
Oo, that time, oo.
Hmm, di ba pinaaresto si Duterte dahil ginagalang daw nila yung I C C warrant?
Oh.
O, ibig sabihin, may jurisdiction daw.
Bumaliktad.
O, kaya, kaya, kaya dapat bang paniwalaan si Pangulong Marcos? Kos, kos, kos.
My goodness.
Nang sabihin niya na wala, hindi niya pakikialaman yung pag-impeach kay pangalawang Pangulong Sara Duterte, kayo na maghusga base sa mga dating ikinikilos ng Pangulo kung siya ay kapanipaniwala.
Hmm. Pero attorney, nakalimutan lang 'yan. <laughs>
Oo, eto. Sabi ni Dorina Rojas, di daw niya tinutulak, hinihila niya pa. <laughs> O, sabi ni Maris G, eh, babatiin ko lang to ha, ang dami pa natin.
Hihilahin ko 'yan.
Actually, yung isa, hindi ko na gagamitin yung isang issue kasi nahihiya naman ako rito.
Sige po.
Si Dino Guan, <laughs> Dino Guan, ikaw ha, bawal sa atin yan.
Okey. Grabe kayo, ah.
<laughs> Oo, Jason, ito, ito, ito. Magdaleno Boy Palacol, good morning, attorney. Bumababa, foreign direct investment, yun nga po ang topic natin. Wala nang maniniwala sa pinagsasabi ni administ- ng administrasyon, sabi ni Sweet Vice, Matt Jacob Santiago. Attorney Topacio, mahal mo ba <laughs> si Trillanes? Kabunyan seven, Malacanang parang laban o bawi daw. Oo.
Hmm.
Irene, Team Bluetooth from Ho- Hong Kong, listening <laughs> while working. Sana naman ang listening while working nyo, eh, hindi kayo nag-ooperate ng mga masye, ano, hindi kayo nag-oopera sa pasyente.
Ayos 'yan, ah.
Oh, mahirap yun eh, delikado yun eh.
Oo, delikado 'yun.
Oh, oh, na, oh.
Baka imbes na palabas, eh, naipasok.
Mm-mm. Oo. O kayo eh, tumutulay sa alambre, mahirap po yun. Eh, oo, oo.
Mahulog kayo niyan, oo.
Gerald Calzado, ah, <laughs> nandito, rakiterang O F W, fake news daw si Auntie Claire, Calgary, si Santia, Duran Kemp watching from Saipan, Lily Antipuesto, nandito rin Gilbert Ersando from Korea.
Oo.
Ashley Marie, excited na po ako sa mga issue nyo.
Iyan.
Si Papa G naman sa San Jose Negros Oriental, may kababayan ni uh, Congressman Teves Are.
Aray.
Dodi, happy mga viewers ng show nyo.
<chuckles>
Shout out watching from Las Vegas, si Joseph Angulo. Maricharis Vlog, shout out po. Attorney Topacio watching from Singapore. Si Bamaru Sugunoya, yung nabanggit na natin yan sa Japan.
Yahoy.
Si Julie Done, Donaire, Cyprus, yan.
Opo. Hello.
Mm-hmm. Yan, napakarami po.
Sige lang, oo.
Sabi ni Tauro seventy-one, attorney, nag-uusap. Teka, nawala.
Oo, ay, ay, teka, punta tayo sa dulo. Ah, nawala! Help, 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 help!
Ayan. Hello, Attorney Peralta.
Mm, yan. O, eh, batiin muna natin si Michael Guy habang hinahanap natin ito.
Ayan. Opo. At hello din kay Attorney McNeil Rante.
Oo, biglang nawala eh. Ay, oo, si Boss Edgard.
Ayan. Boss Edgard.
Ah, oo, hi, Boss Edgard.
Ayan. Sige lang.
Hindi ko mahanap ang mga bat ng mga bate.
Good health. Ayan.
Biglang bumagsak ang aking internet.
Hello din sa aking sister, Ate Josie Volumento and Company.
Ah.
Ayan. Sa lahat ng mga ano, taga Bulacan.
Oo, si William, mm, William Gatchalian. Ha, si uh, Rolly Mende Tomas.
Ayan.
Yan, si Katirso, Kachek Talay.
Opo. Opo. Ayan.
Alex Cruz, Louie Nascambo, Richard Chuateco.
Mabuhay kayo.
Yan.
Ayan.
Mm-mm. Si Andrew Tan, William Gatchalian, Willie Keng.
Mm.
Yan. Estela Camacho nandito.
Hello sa inyo. Lydia Labanja.
Kuko ni Rizal, ha ha ha, Jimmy Paredes time, nakakatawa ka talaga, attorney. Eto sabi ni Taurus, naputol kanina, attorney, nag-uusap kami mga O F W at sa isip namin kahit anong analysis and assessment ng mga ginagawa sa impeachment ni Inday Sara, tiyak ang usapin billions dahil political career ang nakataya, right?
Ah.
Ay, natatandaan ko tuloy yung impeachment ni C J Corona, Chief Justice Corona, di ba?
Opo, opo.
May nagsasabi, hindi ko sinasabing totoo ha, may nagsasabi nagkalagayan daw.
Mm.
O di ba ano nangyari pagkatapos? Nakulong si Enrile, nakulong si Bong, nakulong si Jinggoy.
Oo. Nagkasunod-sunod na.
Dahil sa mga pidap-pidap na yan eh, di ba?
Oo.
Alam nyo talagang mahirap yung ganyan. Sana hindi na mangyari yan na magtangka na indirectly manuhol ang gobyerno sa in the form of government projects.
Oo. Ma yeah.
Oo, sana wag naman.
Right.
Hayaan nyo na ang mga senators, judges ang maghusga dyan.
Ang Yun, tama yan.
Kasi wala, sa totoo lang ha, sa opinion ko, wala kakwenta-kwenta yung ginawa ni De Lima.
Tama yan.
O, si, o di, prose- alam nyo, uh, kung kahit anong ganda ng prosecutor, di ba napakaganda ni Leila de Lima, kahit ang ganda ng prosecutor, kung pangit, yung impeachment, yung articles, walang mangyayari.
Tama yan. Opo. Oh my God. Ayan.
Eh, oo, di ba?
Opo.
Kung pangit yung prosecutor, lalong walang mangyayari. Hindi ko sinasabi si De Lima yun, kung lang kung.
<laughs> Hala!
Oo, sinabi ko na nga, maganda siya eh. Kaya nga, patay na patay sa kanya si Ronnie Dayan, magkandarapa eh.
Lagot ka diyan.
Lalo na hina, yung inutugis na na magkandarapang tumakbo.
Hala.
<laughs> Anyway, at sa notang yung mga kasama ay magbibigay daan na
Si attorney. Mag-bomb.
At yun na nga no, mga kabayan, di po ba? Oh, di ba? Napakatindi. Napakatindi po ng pronouncement nito ni Attorney Topacio, ha. At talagang kung sino ka mong maniniwala dito sa presidente po natin, eh, ewan ko ha. Papabudol na naman po ba tayo ulit? Ha? Papabudol ba tayo ulit? Eh, kayo na po bahala ha. O magkita-kita po tayo sa mga susunod po natin video, mga kabayan ha. O, paalam.